Naranasan mo na bang bigla ka na lang hindi pansinin ng isang tao? Yung kahapon lang okay kayo, masaya kausap, may mga plano pa kayo. Tapos ngayon, parang hindi ka na nila kilala, walang text, walang tawag. Biglang nawala na lang na parang bula. Ang una mong iisipin, baka busy lang sila, o baka may problema lang. Pero habang tumatagal, napapatanong ka, may nagawa ba akong mali? Ako ba ang may kasalanan? Pero eto ang totoo, kapag ini-ignore ka ng isang tao, kadalasan, hindi yun aksidente. Desisyon nila yon. Hindi ka nila kakausapin, hindi nila ipapaliwanag. Basta tatahimik na lang sila at lalayo. At ang masakit pa, minsan hindi dahil may ginawa kang masama, kundi dahil nagbago ka, umangat ka, o hindi ka na nila kailangan. Pero ito ang dapat mong tandaan, hindi mo kailangang habulin ang mga taong umiiwas sa'yo. Hindi mo kailangang magtanong ng paliwanag. Ang tunay na lakas ay nasa pag-intindi kung bakit ito nangyayari at sa hindi pagdamdam sa katahimikan ng iba. Kaya bago natin pag-usapan ang mga dahilan kung bakit ka biglang ini-ignore, pakinggan mo muna ang kwento ni Ethan. Isa siyang mabait na tao, laging handang tumulong at maraming kaibigan. Pero isang araw, unti-unti siyang iniwasan ng mga taong malapit sa kanya. At dahil doon, natutunan niya ang isang malalim at makabuluhang aral mula sa isang matandang mentor. Isang aral na pwedeng magbago ng pananaw mo sa pananahimik ng ibang tao. Kaya manatili ka hanggang dulo dahil baka ito na ang sagot sa tanong na matagal mo nang iniisip. Kwento ni Ethan, ang kandila at ang hangin. Si Ethan ay isang mabait at mapagkakatiwalaang tao. Madali siyang lapitan, laging handang tumulong at palakaibigan. Kaya marami siyang kaibigan at halos araw-araw may kumakausap sa kanya, may tumatawag, nagte-text o nagyayayang lumabas. Pero dumating ang araw na may napansin siyang kakaiba. Unti-unti siyang hindi na pinapansin. Yung mga dating laging nandyan, biglang nawala. Yung mga tawag niya, hindi na sinasagot. Yung mga text niya, seen lang. Napaisip siya, bakit ganito? May nasabi ba akong masama? May mali ba akong nagawa? Dahil nalilito siya, pumunta siya sa matagal na niyang mentor, si Ginoong Harris, isang retiradong psychologist. Tahimik lang na nakinig si Ginoong Harris habang nagkukwento si Ethan. Pagkatapos, ngumiti si Ginoong Harris at kumuha ng kandila at posporo. "Sindihan mo nga ito," sabi niya. Sinindihan ni Ethan ang kandila. Maliwanag ang apoy. "Sige, ilapit mo sa bukas na bintana." Nilapit ni Ethan ang kandila sa bintana. Biglang umihip ang hangin at namatay ang apoy. Nagulat siya. "Anong ibig sabihin nito, sir?" Sabi ni Ginoong Harris, "Yung apoy, ikaw yan. Kapag tahimik ka lang, walang pumapansin. Pero kapag nagsisimula kang magliwanag, kapag gumagaling ka, umaangat ka, mas maraming hangin ang dumarating para patayin ka." Doon naintindihan ni Ethan ang aral. Minsan, hindi ka iniwasan kasi may mali ka. Iniwasan ka kasi napapaalala mo sa kanila yung mga bagay na hindi nila nagagawa. Hindi ka nila tinanggihan, umakyat ka lang.
At hindi lahat ng tao kayang sumabay sa pag-angat mo. Simula noon, hindi na siya naghahanap ng paliwanag. Tinanggap niya ang katahimikan bilang senyales ng paglago, hindi ng pagkatalo. Bago tayo tumuloy sa unang lesson, kung nakakatulong sa iyo ang mga ganitong videos, huwag kalimutang mag-subscribe at i-turn on ang notification bell para updated ka lagi sa bagong content. Tara na, simulan na natin ang unang aral. Number one. Tinetest ka lang nila. May mga tao na bigla na lang hindi nagpaparamdam, hindi dahil wala silang pakialam, kundi dahil gusto ka lang nilang itest. Parang laro lang sa kanila. Gusto nilang makita kung hahabol ka, kung maaapektuhan ka, at kung gaano ka kaimportante sa kanila. Minsan, sweet sila at laging kausap. Pero kinabukasan, biglang nagbago. Malamig na, hindi nagre-reply, at parang may tampo pero walang sinasabi. Doon ka magsisimulang mag-isip, may nagawa ba akong mali? Ako ba ang may kasalanan? Pero ang totoo, wala kang mali. Gusto lang nilang makita kung hahabulin mo sila. Kapag nag-double text ka, nagtanong ng okay ka lang ba? O pinilit mo silang kausapin, panalo sila. Ibig sabihin, apektado ka at alam nilang may hawak sila sa damdamin mo. Parang laro ng tug of war, habang pareho kayong humihila, may laban. Pero kapag binitawan nila ang lubid, titingnan nila kung hihilahin mo pa rin. Kapag hindi mo ginawa, tapos ang laro. Dito papasok ang Stoic wisdom. Ang taong may pinakamababang pangangailangan mula sa iba ang siyang pinakamalakas. Ibig sabihin, kung hindi mo kailangan ng atensyon o papuri para maramdaman mong mahalaga ka, doon ka nagiging totoo at matatag. Hindi mo kailangan maghabol, mag-explain, o magpakumbaba para lang mapansin. Ang tunay na lakas, nasa pananatiling kalmado kahit hindi ka pinapansin. May kakilala ako dati na ganito. Close kami. Pero kapag ako yung nagiging tahimik or busy, bigla siyang nagiging malamig. At kapag ako yung nauunang mag-message, tsaka lang siya babalik. Dumating yung oras na tinest ko rin siya. Hindi ako nag-text, hindi ako nagtanong, tahimik lang ako. Alam mo nangyari? Pagkalipas ng ilang araw, siya ang unang nagparamdam. Para bang walang nangyari. Doon ko na-realize, hindi siya umalis dahil may mali ako. Gusto lang niyang makita kung hahabulin ko siya. Pero dahil hindi ako nag-react, wala na siyang kontrol sa akin. Paano mo ito haharapin? Una, pansinin ang pattern. Kapag paulit-ulit nila itong ginagawa, hindi yan aksidente. Pangalawa, huwag mong kagatin ang pain. Kung alam mong sinusubukan ka lang, manatiling tahimik at kalmado. Pangatlo, alalahanin ang halaga mo. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa mga taong ginagawang laro ang damdamin mo. At sa huli, tandaan mo, ang tunay na koneksyon ay pareho ang effort, hindi sinusubukan. Kung gusto ka lang nilang itest, hayaan mo silang maglaro mag-isa. Dahil ikaw, wala ka na sa laro na yan.
Number two, wala na sila makukuhang benepisyo sa'yo. May mga tao sa buhay natin na akala natin tunay na kaibigan. Lagi silang nandyan, kachat, kausap o kasama. Pero ang totoo, nandyan lang pala sila habang may napapakinabangan pa sila sa'yo. Baka ikaw yung laging nagbibigay ng tulong, oras o advice. Ikaw yung tagapakinig kapag may problema sila. Pero pansinin mo, nung wala na silang kailangan, bigla rin silang nawala. Tahimik, walang paalam, walang paliwanag, wala na lang talaga. Parang cellphone na puno na ang charge, aalisin na lang sa saksakan. Ganyan ang ibang tao. Habang may nakukuha pa sila sa'yo, atensyon, suporta, o kahit anong pabor, siksik sila sa'yo. Pero pag wala na silang mahugot, iiwan ka na lang. Masakit, oo, pero huwag mong sisihin ang sarili mo. Hindi ikaw ang problema, sila ang may ugaling makasarili. Dito papasok ang Stoic wisdom. Attach yourself to what is true, not to those who are temporary. Ituon mo ang sarili mo sa mga totoo, hindi sa mga panandalian lang. Ang ibig sabihin, huwag mong ibigay ang puso mo sa mga taong nandyan lang kapag may kailangan. Yung mga tunay, hindi umaalis kahit wala silang nakukuha. Nandyan sila kasi pinapahalagahan ka nila, hindi lang yung kaya mong ibigay. Ang totoong relasyon, hindi dapat puro bigay at kapalit. Dapat may respeto, malasakit, at walang kondisyon. May nakilala ako dati na laging sweet, laging kausap. Pero napansin ko, halos lahat ng chat niya may kasunod na pabor. Pwede ba akong humingi ng tulong? May maipapayo ka ba? Tumutulong naman ako kasi akala ko kaibigan ko siya. Pero isang araw, tinesting ko. Hindi ako nag-reply agad. Hindi ako nagpaka-available. Alam mo anong nangyari? Wala na siyang follow-up. Bigla rin siyang nawala. Doon ko naintindihan, hindi ako ang gusto niya, kundi yung tulong ko. Paano mo ito haharapin? Una, maging mapanuri. Kapag laging may kailangan tapos nawawala pag di mo napagbigyan, red flag na yan. Pangalawa, itigil ang paghahabol. Kung nawala sila nung wala na silang makuha, hayaan mo sila. Hindi mo sila nawala, nakaiwas ka sa fake. Pangatlo, piliin ang mga tunay. Yung kahit wala silang kailangan, nandyan pa rin. Yung hindi lang lumalapit kapag may gusto. At higit sa lahat, tandaan mo, hindi mo trabaho punan ang pangangailangan ng mga taong ginagamit ka lang. Hindi ka power bank, hindi ka saksakan, isa kang tao, may puso, damdamin, at sariling halaga. Kung sa tingin mo ay nakatulong ito, paki-like at subscribe para sa mas marami pang makabuluhang aral. Number three. Naimpluwensyahan sila ng iba. Minsan, may mga taong bigla na lang nag-iiba ng ugali sa'yo, nagiging malamig, umiiwas, o parang may galit.
Pero ang totoo, wala ka namang ginawang masama. Wala kayong away, wala namang dahilan. Alam mo kung bakit? Naimpluwensyahan lang sila ng iba. May narinig silang kwento tungkol sa'yo, chismis o maling impormasyon, at agad nilang pinaniwalaan. May mga tao talagang hindi gumagamit ng sariling pag-iisip. Mas pinapakinggan nila ang sinasabi ng iba kaysa tanungin ka mismo. Parang dahon sa hangin, madali silang dalhin kahit saan. Kung ano ang hipan ng opinyon ng ibang tao, doon sila napupunta. Hindi sila parang punong matibay na nakatayo kahit anong hangin ang dumaan. Wala silang sariling paninindigan. At dito papasok ang Stoic wisdom. A mind easily swayed was never truly yours. Ang isip na madaling madala ng iba, hindi talaga naging iyo. Ibig sabihin, kung kaya silang baligtarin ng ibang tao laban sa'yo, hindi talaga sila totoo sa'yo. Dahil kung totoo sila, kakausapin ka muna. Magtatanong sila ng direkta, hindi basta maniniwala sa chismis. May kilala akong ganyan. Dati okay kami, masayang kausap, palaging present. Pero isang araw, naging mailap siya. Kalaunan, nalaman ko na may nagsabi raw sa kanya ng hindi maganda tungkol sa akin. Bagay na hindi naman totoo. Ang masakit, hindi man lang niya ako tinanong kung totoo ba yon. Mas pinili niyang maniwala sa sabi-sabi kaysa sa pagkakaibigan namin. Gusto ko sanang magpaliwanag. Pero naisip ko, kung kaya mo akong husgahan ng walang tanong, siguro hindi mo talaga ako kilala. Paano mo ito haharapin? Una, huwag makipagdebate. Hindi mo kailangan ipilit ang sarili mo sa mga taong mabilis maniwala sa iba. Pangalawa, hayaan silang lumayo. Kung ganyan sila kadaling maniwala sa chismis, hindi mo sila kailangan sa buhay mo. Pangatlo, pumili ng totoong tao, yung may sariling isip, yung marunong makinig sa katotohanan, hindi lang sa kwento ng iba. At tandaan mo, ang mga tunay na tao hindi nadadala ng ingay ng chismis. Hinahanap nila ang totoo. Kung may lumayo sa'yo dahil lang sa narinig nila, okay lang yan. Hindi mo kailangang habulin ang tiwalang madaling mawala. Kasi sa totoo lang, hindi ikaw ang nawalan, sila. Number four, hindi ka na kontrolado ng gusto nila. May mga tao sa buhay natin na mabait at malapit lang kapag lagi kang sumusunod sa gusto nila. Pero kapag nagsimula ka ng magdesisyon para sa sarili mo, doon mo makikitang unti-unti silang lumalayo. Dati, ikaw yung laging oo kahit pagod ka na. Tahimik ka lang kahit alam mong mali sila. Sumusunod ka lang para walang gulo. Pero nung natuto kang tumayo sa sarili mong desisyon, nagsimulang magsabi ng hindi, napansin mong nagbago sila. Hindi na sila kasing lambing. Bigla silang naging malamig. Parang may tampo kahit wala ka namang ginawang masama. Nagkaroon ka lang ng sariling boses. Parang puppet na pinutol ang tali. Habang may tali, hawak nila ang kilos mo. Pero nung pinutol mo na, hindi ka na nila makontrol, kaya nawala rin ang interes nila.
Dito pumapasok ang Stoic wisdom. The price of independence is the loss of those who wanted you dependent. Ang kapalit ng kalayaan mo ay ang pagkawala ng mga gustong kontrolin ka lang. Ibig sabihin, kapag pinili mong maging malaya, asahan mong may mga taong lalayo. Yung mga gusto ka lang kasi kaya ka nilang paikutin. Oo, masakit, pero kung gusto ka lang nila kapag sunod-sunuran ka, hindi sila tunay na kaibigan. May karanasan ako dito. May dati akong kakilala na gusto siya lang lagi ang nasusunod. Kapag may sarili akong opinyon, pinapalabas niyang mali ako. At kapag nagsimula akong mag-set ng boundaries, sasabihin niyang nagbabago na ako. Noong una, tiniis ko. Pero dumating yung time na napagod na ako, kaya pinili kong hindi na magpapakontrol. Anong nangyari? Bigla siyang nawala, tahimik, walang paliwanag. Doon ko na-realize, hindi ako ang nagbago. Ayaw lang niyang tanggapin na hindi niya na ako hawak. Paano mo ito haharapin? Una, tanggapin mong hindi lahat matutuwa sa pagbabago mo, lalo na kung hindi ka na nagpapakontrol. Pangalawa, huwag matakot tumayo para sa sarili. Kung lumayo sila dahil hindi mo na sila sinusunod, okay lang yon. Pangatlo, igalang ang sarili mong desisyon. May karapatan kang magsabi ng hindi. May karapatan kang pumili ng para sa'yo. At tandaan mo, ang tunay na kaibigan hindi mo kailangang sundin para mahalin ka. Kung ang tingin nila sa'yo ay valuable lang kapag sumusunod ka, mas mabuting mawala sila. Dahil yung mga natira sa tabi mo, sila ang totoo. Number five, nai-insecure sila sa pag-unlad mo. Mapapansin mo, habang gumagaling ka sa buhay at umaangat, may ilang tao na unti-unting lumalayo. Hindi dahil may masama kang ginawa, hindi dahil may atraso ka, kundi dahil nai-insecure sila sa pagbabago mo. Dati, pareho kayo ng takbo ng buhay, magka-level. Pero nung nagsimula kang magbago, naging mas seryoso, mas goal-oriented, mas maayos, nakaramdam sila ng kaba. Natatakot sila na maiiwan mo na sila. Imbes na sumabay o ma-inspire, naramdaman nilang naiiba ka na, kaya lumayo sila. Parang umaakyat ng bundok. Sa simula, sabay kayo. Masaya at magaan ang lakad. Pero habang tumataas ang bundok, mas nagiging mahirap. Ikaw, tuloy lang ang akyat. Sila napapagod at nahuhuli. Hanggang sasabihin nila, "Uy, nagbabago ka na ah, ang seryoso mo na ngayon." Pero ang totoo, hindi ikaw ang nagbago. Sila lang ang hindi sumabay. Dito papasok ang Stoic wisdom. Do not shrink to make others comfortable. Huwag mong pigilan ang pag-unlad mo para lang maging komportable sila. Ibig sabihin, huwag mong i-adjust ang sarili mo pababa para lang hindi sila ma-insecure. Hindi mo kailangang pigilan ang pangarap mo para lang magkasama pa rin kayo sa dating level. Hindi ikaw ang may problema. Yung insecurity na nararamdaman nila galing sa takot nilang maiwan. May karanasan ako dito. May kaibigan ako na noong una, laging nakasupport. Pero nung nagsimula na akong seryosohin ang goals ko, magbago ng routine at unti-unting umangat, nag-iba na siya.
Dati excited siya sa mga plano ko. Ngayon, parang wala siyang pakialam. Minsan, may mga biro pa siyang may halong inggit. Grabe, masyado ka nang seryoso. Iba ka na ngayon, di ka na tulad ng dati. Noong una, nasaktan ako. Pero napaisip ako, masama bang magsikap? Masama bang umasenso? Kung hindi nila kayang sumabay, hindi ko na trabaho na hilahin sila paakyat. Paano mo ito haharapin? Una, huwag mong pigilan ang sarili mo. Kung nai-insecure sila sa growth mo, problema na nila yon. Pangalawa, pansinin ang pagbabago sa ugali nila. Kung lumalamig sila habang ikaw ay nagfo-focus, baka hindi talaga sila tunay na supporter. Pangatlo, hayaan mong maiwan ang dapat maiwan. Hindi lahat ng kasama mo sa simula, makakasama mo sa dulo. At tandaan mo, ang tunay na kaibigan, natutuwa sa pag-angat mo, hindi nai-insecure, kundi nag-cheer. Kung may lumayo, hindi ikaw ang nawalan, sila ang pumiling maiwan. Number six, na-expose mo ang totoo nilang ugali. May mga tao sa buhay natin na akala natin mababait, totoo, at mapagkakatiwalaan. Pero habang tumatagal, unti-unting lumalabas ang tunay nilang ugali. Noong una, parang maayos silang kasama. Pero sa bandang huli, nakikita mo na kung sino talaga sila. Dati, parang laging nandyan sila para sa'yo. Maayos makitungo, laging mabait. Pero nung naipakita na nila ang totoo nilang ugali, pagiging manipulador, sinungaling, o mapagsamantala, bigla na lang silang lumayo. Hindi dahil ikaw ang may kasalanan, kundi dahil hindi na sila makapagtago. Parang ilaw sa madilim na kwarto. Sa dilim, hindi mo nakikita ang gulo, dumi, o anino. Pero kapag binuksan ang ilaw, lumalabas ang lahat. At yung mga bagay na umaasa sa dilim, nawawala. Ganyan din ang ibang tao. Habang hindi mo pa sila nahuhuli, okay ang pakikitungo nila. Pero kapag nakita mo na ang totoo nilang ugali, hindi na sila komportable. Kaya sila mismo ang lumalayo. At dito papasok ang Stoic wisdom. The truth offends only those living a lie. Ang katotohanan ay nakakainsulto lang sa mga taong nabubuhay sa kasinungalingan. Kung nasaktan sila sa sinabi mo o sa nakita mo, malamang ay dahil natamaan sila ng totoo. At ayaw nilang harapin yon. May karanasan ako dito. May kakilala ako na laging nagrereklamo, laging nagpapanggap na biktima. Siya lagi ang kawawa, ako naman, laging nauunawaan siya. Pero habang tumatagal, napansin ko, gamit niya lang ang paawa para makuha ang gusto niya. Paulit-ulit, paulit-ulit. Hanggang isang araw, tinanong ko siya ng direkta. Hindi ako nang away, pero tinanong ko lang ng maayos. Bigla siyang na-offend. Tapos, bigla na lang nawala. Wala nang paliwanag, walang closure, bigla na lang hindi nagparamdam. Doon ko na-realize, umalis siya hindi dahil masama ako. Umalis siya kasi hindi niya kayang harapin ang totoo.
Paano mo ito haharapin? Una, huwag kang magsisi kung nakita mo ang totoo. Masakit minsan, pero mas okay to kaysa patuloy kang lokohin. Pangalawa, hayaan mong lumayo ang mga nagpapanggap. Kung hindi nila kayang tanggapin ang ugali nila, problema na nila yan. Pangatlo, panindigan mo ang katotohanan. Ang totoong tao hindi takot sa totoo, sila pa nga ang nagpapasalamat. At tandaan mo, ang katotohanan hindi sinisira ang totoong relasyon. Ang sinisira lang nito, yung mga peke. Kaya kung may lumayo dahil nakita mo na ang totoo nilang ugali, pasalamat ka. Natanggal na ang maskara at ngayon, malaya ka na. Number seven. Isa itong pagpapala, blessing in disguise. Kapag may taong bigla na lang lumayo, ini-ignore ka o iniwan ka, masakit talaga sa simula. Mapapatanong ka, may mali ba sa akin? Minsan mararamdaman mong kulang ka o hindi ka sapat. Pero habang lumilipas ang panahon, matututo kang tumingin sa mas malalim na dahilan. At doon mo marirealize, hindi ito simpleng pagkawala, kundi isang biyaya. Oo, masakit. Pero minsan, ang paglayo ng ibang tao ang sagot sa dasal mong di mo alam na ginagawa mo. Iniwan ka nila para maging malaya ka, para mas makilala mo ang sarili mo. Parang dahon na nalalagas tuwing taglagas. Sa unang tingin parang malungkot. Pero hindi naman dahil may mali ang puno. Nalalagas ang dahon para may space sa bagong usbong, sa panibagong simula. Ganyan din sa buhay. May mga taong dumarating para lang sa isang parte ng buhay mo. At kapag tapos na ang role nila, kusang nawawala. Dito papasok ang Stoic wisdom. Do not grieve those who walked away. Be grateful they revealed themselves. Huwag mong iyakan ang mga umalis. Magpasalamat ka dahil ipinakita nila ang totoo. Imbes na masaktan ka, matutong magpasalamat. Kasi ngayon, alam mo na kung sino ang totoo at sino ang hindi. May kaibigan ako dati na akala ko ay solid. Laging present, laging kausap. Pero nang dumaan ako sa pagsubok, unti-unti siyang nawala. Wala na yung kamustahan, wala na yung suporta. Bigla na lang hindi nagparamdam. Noong una, masakit. Pero kalaunan, naisip ko, hindi pala siya tunay na kaibigan. Kasama ko lang siya habang madali akong kausap. Nung naging mahirap na, iniwan niya ako. Masakit man, malaking aral yon. Kasi pagkatapos niyang mawala, dumating ang mga taong mas totoo. Yung mga hindi umaalis kahit wala akong maibigay. Yung mga hindi naghahanap ng kapalit para manatili. Paano mo ito haharapin? Una, palitan mo ang lungkot ng pasasalamat. Hindi lahat ng nawala ay talagang kawalan. Minsan, kalayaan yan. Pangalawa, huwag mong habulin ang mga umalis. Kung madali silang nawala, baka hindi talaga sila para sa'yo. Pangatlo, pahalagahan ang mga nanatili. Sila ang totoo. Sila yung pipiliing manatili kahit wala kang maibigay. At tandaan mo, ang pananahimik hindi laging masama. Minsan proteksyon yan, minsan din direksyon. Kung may umalis sa buhay mo, pasalamatan mo sila dahil binuksan nila ang espasyo para sa mga taong totoo.
At doon mo marirealize, hindi ka iniwan. Inilayo ka lang sa mga hindi talaga para sa'yo. Conclusion, ang pananahimik ay sagot. Sa buhay, hindi lahat ng bagay kailangang ipaliwanag. Minsan, yung pagtahimik ng isang tao ay sapat na para maintindihan mo ang totoo. Huwag kang matakot sa katahimikan, kasi minsan, yun na ang sagot. At ang pag-ignore nila sa'yo, hindi ibig sabihin na wala kang halaga, kundi kailangan mo lang lumiko sa tamang direksyon. Iniwasan ka nila, hindi dahil kulang ka, kundi dahil lumalaki na ang pananaw mo, umaangat ka na, at hindi lahat handang sumabay sa pag-angat mo. Kaya imbes na magalit ka, magpasalamat ka na lang. Dahil sa pagkawala nila, mas naging malinaw kung sino talaga ang totoo. Mas nakilala mo rin ang sarili mo. Sa huli, ito ang dapat mong tandaan. Hindi lahat ng nawala ay kawalan. Minsan, tinatanggal ng Diyos ang mga taong hindi na dapat manatili. Kung may natutunan ka sa video na ito, mag-comment ka ng "Thank God." I-share mo rin ito sa mga kaibigan mong kailangang marinig ang ganitong mensahe. At syempre, i-like mo ang video at mag-subscribe ka para sa mas marami pang Stoic Wisdom sa Tagalog. Mga aral na simple, malinaw, at makakatulong habang lumalago ka sa buhay. Salamat sa panonood. Hanggang sa susunod, manatiling kalmado, matatag, at totoo.